Good morning! Today ang among last day sa Netherlands. So ang gagawin lang namin, may pupuntahan lang mi saglit sa Asian store. Gusto kong makita. And then pagkatapos, mag-stay lang kami dito sa apartment na tinitirhan namin or para magpahinga kasi kinabukasan alis na kami. In fairness, meron akong bisita. Ayan yung bisita, bisita ko kumakain na yung kuhain ng kasama nito. And then pagkatapos, ayan guys, pa on the way na kami sa Asian store. Hindi naman as in malayo to dito sa uh, tinitirhan namin. So mga five o ten minutes driving. And then guys, nandito na kami sa Asian store, yung Happy Super Store. So papasok muna tayo, titingnan natin kung anong mayroon nilang tinitinda dito. So ayan din, may mga gulay-gulay sila, parang Pilipinos gulay din yan. In fairness, tong store nito, malaki siya. Malaki. So, punong-puno ng mga Asian store paninda. Meron lang kaming tiningnan dito at may bibilhin din konti. So, ayan guys, malaki siya at saka malaking ano, yung lagayan nilang mga frozen. So, fast forward guys, so umuwi na kami sa bahay dahil nga last day namin, so gusto ko lang magpahinga at kumain ng kumain, charis. So, ayan, kumain po ako ng spaghetti. Ito yung spaghetti ka, ay yung kahapon na natirang luto ko. So, no, wala na siyang gaanong sauce kasi naubos na. In fairness, masarap naman yung spaghetti na ginawa ko. Tapos, ano yan, hinati ko dahil nga yung Junakis ko gusto din kumain ng spaghetti. So, sabi nga nila, share, share. So, hinati ko lang yan pa sa akin, dalawa sa akin o ang akong binata. And then, pagkatapos ng spaghetti, mukhang hindi pa ko busog, charis. Mag-coffee drinking naman ko karon. So, morning akong ginawa maghapon dahil nga gusto kong mag-rest or gusto ko lang hindi umalis, magpahinga lang dito sa apartment. Ang gagawin ko lang ay kumain ng kumain, charis. So, in fairness, guys, ayan na yun. Gumawa na ako ng three in one coffee na may milk. Masarap yan. Yan yung ginagawa ko dati. Niimbituhan, na imbit, imbintuhan ko lang to na lagyan ng three in one ang gatas. Tapos, ayan, Ito yung chiffon dito sa Netherlands na gustong gusto ko talaga. Pag pumupunta ako dito, hindi talaga pwedeng hindi ako bibili at magtitik, magdadala pa ako pauwi ng uh, ganyang chiffon pa Nether, uh, pa Germany. Kasi guys, ewan ko, pag pumupunta talaga ako sa Netherlands, dami kong gustong kainin dito. Ewan ko, ilang beses na ako pabalik-balik sa Netherlands. Lahat ng ano nila, kanang cake, tinitikman ko talaga. Kasi nga, sa pag, masarap talaga pag sabi ni Mister punta tayong Netherlands, so alam ko na kung anong kakainin ko, Charis. Tapos, mayroon akong dalawang binangkal. Yung binangkal na ginawa ko, isang linggo na yata yan, dinala ko dito, pero hindi pa rin nasisira. Masarap siya habang tumatagal, lami kaayo kanon, humok na hinuon. Pero in fairness, lami man pod. And then pagkatapos, ayan guys, nung pumunta kaming Belgium, bumili akong dalawang chocolate dahil nga favorite niya ng kapatid ko at saka nag-sale doon. And then si Mister bumili nitong dalawang malalaking chocolate na carton dahil bibigay daw niya sa kapatid niya dahil magkikita kami sa April. So yan muna ang aking video. So salamat sa panonood ninyo.